I just woke up in the bathroom. <laughs> Bakit mo woke up ka sa bathroom? Ginising I... ka ni Daddy? Ginising mo na sa bathroom ka na? Ligo na agad? Ang bilis niya man na ligo eh. But I don't know. Ano yun? Well, because my eyes were closed when, when I was going to the bathroom. Mm -hmm. oh. Siguro kinalong ka na lang ni Daddy. I didn't know who I fresh na fresh pagpaso. Wow! Pasta, din. Ang ate bangsten. baby. I love you, Para Para natin kung gaano kayo ka fresh pagpaso. Fresh na fresh. <laughs> May pa before and after. activity binigay ni teacher. Dalawa daw yung activity ha. Ah. Nasaan yung isa? sa school? Yes, but, but I do eat in schools. I even do this. Natulog ka na naman, oh. Mommy, but sige, diba, you eat things. Oo. Oh. Natulog ka na naman sa school, anak? Yes. Ah, very good. <laughs> Sleepy head, Rabon. <rabbit. laughs> I, I always do that in schools. Kala ko nakatulog ka na naman, eh. Yes. So, do you know what? It's money batch, andy, dandy, mm -hmm. Mm -hmm. friend mo. Ano nang kasi edi kong eh. Ako dami kong friend. Ano? Dami akong friend. na? Ang chai ko Oh. Ang din akong friend ng high school. Mami. Yes. So, I, I'm trying to make like a Sands. Yeah. Dati ko yung bahay. Tinatanong ni Tita siya, siya kung marunong ka daw magtagalog. Di ba marunong ka? Di dalawa, tatlo. Oo. Magkaganyan si Tita. Magaling ma. Magaling magtagalog to. oh tapos sabi. Sa dalawa. sabi ko nga eh. Words instead of unknown numbers. Words. sige, translate it nga. Sa Tagalog, ha? I can do that. I can only translate. Pero nakakaintindi ka, di ba? Oo. O sige, Englishin mo to. Bangs and Joven, Englishin nyo. Sige. Ang araw ay maliwanag na sumisikat. Anong English nun? The sun is rising up. The sun is rising up. Ano ulit? <laughs> Ang araw ay maliwanag na sumisikat. Go now. The sun is <laughs> <laughs> Ang araw ay maliwanag na sumisikat. The sun is <laughs> The sun is hot. The sun, is uh, the sun is... Ma, ma, ano nga? The sun is <laughs> Ang araw ay maliwanag na sumisikat. Anong maliwanag? The sun is Warm. <laughs> oh, okay, ito na lang. Isa pa. Meron akong mali. Meron akong malaking ulang mansanas. Malaking ano? Mansanas. Ay, mansanas. Ay, nakumutra. Yes, talagang marunong magtagalog. Apple. <laughs> <Able. laughs> Apple. Ah, oh, oh. oh ay mayroong malaking pulang mansanas. Anong dito? Si I have siya? a big giant apple. Meron akong malaking pulang I have a big red apple. Oh, yes. very good. I have big red apple. Yes. You copy me. I always copy and sign. Mahi, mahilig. Okay. Mali, Mahilig siyang magbasa ng libro araw-araw. Anong I know, English mo? I like to read everything. What? I like to, I like to, to read everything. Ang pusa, ang pusa ay natutulog sa upuan. ang uh, I don't know the answer. na ay sa <laughs> park, mamayang hapon. We're gonna go to the park sa hapon. <laughs>